Madalas idaing ng mga O F W ang hiwa-hiwalay na opisina ng gobyerno na tumutugon sa kanilang pangangailangan. Kaya malaking tulong daw ang plano ni incoming President Rodrigo Duterte na bumuo ng isang O F W department. Pero hindi raw ito magiging madali. Umaaksyon si Carla Lim.
Department of Foreign Affairs at Overseas Workers Welfare Administration sa Pasay, Department of Labor and Employment sa Maynila at Philippine Overseas Employment Agency sa Ortigas. Hiwa-hiwalay na opisina ng gobyerno pero lahat tumutugon sa mga O F W. Kaya kadalasan ng sistema, usad pagong. Si Vivian, napaluha ng alalahanin ang hirap na dinanas mapauwi lang ang mister na naipit sa Saudi simula noong twenty thirteen.
Umiyak nga po ako nung kaharap ko yung mga USEC dun sa D F A na pinagsalitaan po daw kami, hindi po daw kami makapag-intay.
Kaya malaking tulong daw ang plano ni incoming President Rodrigo Duterte na bumuo ng isang O F W department.
Kahirap po. Pupunta po kayo ng D F, ng P O E A, sasabihin sa inyo sa O W A kayo pupunta. Pupunta kayo ng O W A, sasabihin sa inyo sa D F A kayo pumunta. Pupunta po kayo ng D F A, sabihin sa inyo sa DOLE kayo pumunta. Napakahirap po. Pag kung iisa lang pong opina o isang sangay lang po yung apat na departamentong yun, napakadali po sigurong masolusyonan yung problema ng mga O F W.
Sa ilalim ng panukala sa pagtatag ng nasabing ahensya, bubuwagin ang Office of the Undersecretary on Migrant Workers Affairs sa D F A, Philippine Overseas Labor Office na hawak ng DOLE, Presidential Advisor on O F W Concerns ng Office of the Vice President at Commission on Filipino Overseas. Pero mananatili ang line agencies gaya ng O W A at P O E A bilang mga regulating body. one billion kada taon ang target budget sa O F W department.
Yung proportion, tama lang na magkaroon ng sariling departamento, just something like forty billion to fifty billion U S dollars annually ang ang pinapasok ng mga O F W, di ba? Ang nakatalagang uh, uh, legal assistance fund dyan is one hundred million lang, parang baryang-barya lang.
Pero ayon sa Migrante International, dapat munang makuha ang pera ng mga O F W sa O W A na hindi maibigay sa kanila.
Yung uh, O W A fund na nasa Overseas uh, Workers Welfare Administration, nasa pangangalaga nila ay uh, dapat uh, i-secure muna ito at uh, ilipat sa departamento ng mga O F Ws na itatayo.
Aprobado naman sa Department of Foreign Affairs ang pagkakaroon ng iisang ahensya para sa migrant workers.
Well, may merits, no, dun sa proposal na bumuo ng isang department uh, for O F Ws. Mm-hmm. Nang sa gayon ay ma-synchronize, no, coordinated lahat ng government uh, efforts and policies, and yung resources, no, mm-hmm. ay ma-focus na lang sa isang uh, sa isang department na lang.
Yun nga lang, kailangan pa ring linawin kung papaano ipupwesto ang O F W offices sa ibang bansa at kung hanggang saan makikialam ang mga ambassador ng Pilipinas sa sitwasyon ng mga Pinoy abroad. Umaaksyon, Carla Lim, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.